Mga ka-Jaguar. So nami res taas karon sa tower. So mo na among gitrabaho karon.
I-live na lang nato ni.
Ha?
Oh, sige.
O lagi.
Mani mga tira.
So palibot, palibot na mo ni, mo ni mga basakan dre. O ang among kuan.
Mani Mani mga tirador Toril.
Oh, mga mga tirador.
Kung nawala mong manok, mano ni sila. <laughs>
Ayahay kay mga silingan, wala mga wailang manok. Nadestino ang mga kawatan.
Nakapahulay ra kita na taga-Toril. Eh, wala.
Sabi yaya.
Ah. Nakapahulay ra kita na taga-Toril.
Kami sa Cotabato, town.
Cotabato makilala me karon.
Eh, tangke.
Ako kayong trabaho nyo.
Nangita sila musalo na ning tangke. Kasi mo apply. Pero gamit nimo kabo katong
Oh, isa.
gamit nimo kabo katong sa rice cooker. Puno niyo kinsa may mo bakyaw ani. May mo bakyaw.
Oh.
Ay sa kay ang amo ang isa ka bossing eh, suko naman.
Isa.
Saan boss? Oo.
Ada, oh, oh.
Maunlad na lugar ng makilala. Probinsya ng Cotabato. Okay.
Yan, ito yun.
Boss, sa may kaingon mo sa itong trabaho dre, boss?
Ha?
Sa may mo ikaingon na ni.
Ako kay ngon. Grabe ka critical.
<laughs>
<laughs> Gali critical.
Sipyat ka may cellphone, wasak.
Wasak yun.
Ay.
Singko na lang pamasahe, langit na.
<laughs>
Singko na daw. <laughs>
Singko na lang pamasahe.
Yee!
Two minutes na, boss, mag-live na, boss.
Oh. Perting nindota rin mga kajagwar kay hangin kayo. Di ginubatin mong kainit.
<laughs>
Grabe hangina.
Oh. Drop on, kasi gusto mo tanom dre, kay wala na itagtanom dre, napula nagtanom og gumay mga tao. Oh. Ah, nag-hiring po sila tagtanom.